Pasok lang, hindi kilala, every Monday at o Thursday, yung tinatawag na invitational. Or, ang manok nila, sabi nga nila Barikar, na wala silang manok ngayon, araw nila, ang tawag doon, nagfi-finance ng iba. Ngayon, yung finance mo, pag chinyope, hindi mo na malalaman. Sa amin naman, sa kumpanya namin, Your Honor, hindi kami affected pero binabantayan namin talaga yung integrity ng ano namin. Ang kailangan, para lumaki ang isang negosyo mo, kailangan pag tumama ang tao, bayad ka agad. Yun ang number one.
So, klaro ha, sinasabi mo na regardless kung may mangyayaring panyunyupi sa mga sabungan mo, madiscover nyo yun na panyunyupi, hindi ka galit. Hindi ka interesado sa kanila.
Hindi ako pwede.
Wala kang pakialam.
Hindi, Your Honor,
Kung manyupi kayo na manyupi, bahala kayo dyan. Wala akong pakialam.
unang-una, sa akin po, yes, Senator.
Mr. Chairman, I just got in. Relevant ito. At one time or another, mga investigador tayo, di ba? Senator De La Rosa, myself, General Cruz, General Carlos, mga pulis na nandito. No? Di ba pag nag-imbestiga tayo, tatlo agad yung tinitingnan natin, di ba? Motive, opportunity, means. Maliwanag yan, di ba? Basic. Ang gusto ko malaman, yung opportunity saka yung means, medyo na-establish yun, di ba? May opportunidad, tapos meron ding means to commit the crime. Interesado ako, anong nakita niyo motive dito, CIDG? Parang hindi maliwanag sa akin ano yung motive. So, ano yung na-establish yung motive? Kasi you have come to a point that you have already referred the case to the DOJ, di ba, for preliminary investigation. Ibig sabihin, establish nyo na lahat. Ano yung motive?
Sir, with regard to the case in Manila Arena, we are only basing on the testimony of the witness or testimonies of the witnesses. And of course, sir, since there, we were able to establish a probable cause to file a case against the identified suspects. And although sometimes there are cases being cleared or solved by the police or by the CIDG, but still the motive is still unknown. So for as long as we have secured a witness or an evidence which would warrant the filing of case against an identified suspect, so we go on with the investigation and file the case before the prosecutor's office. But the motive can still be unknown, sir.
That could weaken your case, ha? If you are missing the motive, that could weaken your case. Well, it could go past the probable case threshold. Ha?
Yes, sir.
Pero remember, pagdating sa court, guilt beyond reasonable doubt ang hinihingi natin.
Yes, sir.
And if you're not able to establish the motive, it could weaken your case pagdating sa court.
Yes, sir.
So it's important that the motive is established.
Yes, sir.
Di ba? Agree?
Yes, sir. That's the reason why we continuously gather more information, sir.
Yeah.
While even though the case is
So,
submitted before the prosecutor's office, the CIDG investigators would still continue gathering more evidence and witnesses to finally establish or to finally find out the real motive of the case, sir.
And one, ano, isang may pursue niya to give you the motive is a pattern. Kasi maraming cases ito eh, walo eh.
Sir, of course,
Pag na-establish yung pattern, you can establish the motive, hindi ba?
that's also one way of establishing motive in a case, sir. We also use that, sir.
So right now, as we speak, there's no motive yet. No motive has been established.
None yet, sir.
Yeah, thank you.
Thank you.
Thank you, Mr. Chairman.
Your Honor, tuloy ko po ito.
Thank you, sir. Thank you, thank you.
Tuloy ko po ito, makita niyo yung conspiracy rito. Your Honor, natapos ko na itong isa, yung tungkol sa game fixing para naintindihan niyo na kasi lagi natin napapag-usapan yan. Si number 14. Number 14 na tayo. Si DonDon Patigonan or Julie Patigonan. But tagal ko na rin tao pero sinasabi ko nga sa inyo na sa construction niya, sa buong ano, sila nag-aasikaso. Pinagkakatiwala ko siya sa mga construction namin talaga kasi sa pera maayos yan. Okay. Tignan niyo maigi ito. 2019, kinasuhan siya ng murder, frustrated murder sa Tanay. Tanay din. Na-dismiss. 2019 to ha, as early as 2019 tinatrabaho na kami. Okay. 2019, nabuo ko lang ang istorya hanggang natapos itong araw na to eh, hanggang huli. 2019, kinasuhan siya.
Sandali, 2019, kinasuhan siya.
Kinasuhan siya.
2019, wala pang kuan ha, wala pang isabong noon.
May mga sabong na ho kami nun. Hindi,
Pero wala pang isabong yung PAGCOR authorized.
wala, ang PAGCOR, eh, isang taon lang po mahigit.
Okay.
Pero itong mga, kami magkakalaban sa sabong. Matagal na ho to. Ilang taon na kaming nag-ano eh. Ilang taon na kami nag-iisabong. Dahil kapareho nga sabi ni Ma'am Andrea, ni Chairman Andrea, with or without regulation of ano ng PAGCOR, hindi kikita ang ano ang pag hindi na-regulate yan, hindi kikita kasi existing na. Ngayon, ako, para maka-operate ako, yan yung sinasabi ko nga na nagpagawa ako ng ordinansa sa local government. Ang ordinansa is talagang yan ang batas na talagang sinabing batas para sa sabong, pero within the territory lang.
Ganun ang ginawa ko dyan. So nag-ooperate ako ng legal ako maski noon pa. Never ako nag-ooperate ng illegal.
So anong mas maganda? Before bago pumasok ang PAGCOR o mas malaki sa'yo, kita mo.
Alin na mas malaki, Your Honor? Biglang lumaki ngayon kasi naging ano na eh. Nagkaroon kasi ng ano eh, nagkaroon na ng internet na todo, nagkaroon ng payment system, pinag-aralan ko lahat, magka-COVID lahat, nagkaroon na ng mga, na-improve na na-improve kasi pag ako siya nag-design, nag-upgrade ako na upgrade eh.
So nagpasalamat ka sa PAGCOR na naligal kayo at lumaki pa yung income mo.
Well, legal na, eh, hindi ako masyadong after sa pera, Your Honor.
Hindi, kaya nagpasalamat ka sa PAGCOR.
Nagpapasalamat ako kasi ang gusto ko talaga po ay tumulong sa gobyerno lagi.
Ano naman? Okay, maganda. Maganda.
Kaya nga ako rin nag-suggest na taksan kami ng ano, ng, yung suggest na 5% of GGR ako.
So, laro natin ha, without PAGCOR regulation, mababa ang kita nyo. With PAGCOR regulation, gumanda ang takbo ng e-sabong.
Ay, mas maganda po. Una-una mga bangko, ang mga payment system, open na kami.
Okay.
Kasi alam nila legal na legal eh. Kasi pag ipapakita mo po sa bangko is ordinance lang, nagkakaroon ng question eh.
Thank you. Let's give the floor to Senator Tolentino first.
Isang tanong lang, Mr. Chairman. Pwede bang bumalik tayo sa slide number 3? Number 3, number 40 na tayo ngayon eh.
Okay, number 3.
Number 3, balik lang natin. Ikaw ba may control?
Number 3.
Opo. Isang tanong lang to, isa't kalahati.
Ay, nagbibitaw siya.
Lalamig tong kape ko. 3 or 4 siguro. Yan, yan po. I have nothing to do with the person. Hindi, lumampas po kayo. 3. 3. Yung kanina. Yan. Wala po akong pakialam ngayon sa personalities involved. Gusto ko lang makita itong physical environment. Clarify ko lang sa'yo. Saan po ito?
Sa Manila Arena po.
Manila.
Yes.
So ito, hindi ito yung buong ruweda, hindi ito yung buong sabungan. Ito ba yung binabanggit mo na? Kasi parang yung likuran eh, parang tarpaulin na tayo, no? Kumot, o ano ba yan, lona. Ano ba?
<laughs> May video yan. Pwede namin ipakita sa inyo totoong video.
So, hindi, ibig ko sabihin, ito po ba ay yung buong sabungan o isang kwarto sa sabungan o isang studio?
Lahat po ng, tatlo lang po yan eh. Lahat, studio lang lahat. Wala kami sa buwan na may mga tao pumapasok, hindi ganun.
Studio. Yung gusto kasi, marami kasi nakikinig tayo mga kababayan ngayon kasi kanina tinatanong ka ni Chairman, nagpapasalamat ka sa PAGCOR, binigyan kayo ng lisensya, nakapag-operate kayo.
Your Honor.
Binasa ko rin yung, ready ang PAGCOR mamaya, tatanungin ko kayo. Binasa ko rin yung regulatory framework ng PAGCOR. Ang sabi ng PAGCOR, live streaming noong actual cockfight sa sabungan kung saan kayo humingi ng ordinansa na binanggit mo, di ba?
Yes. Yes, yes. Yes, Your Honor.
So, Doon sa laki ng sabungan, kumuha kayo ng isang kwarto at yun ang ginawang studio. Doon kinukunan siguro ng live streaming sa pamamagitan ng teknolohiya. Ito yung lumalabas dito sa ating mga gadgets. So, mamaya tatanungin ko si PAGCOR, sabi ko nga maghanda si PAGCOR, ito ba ay sang-ayon sa Presidential Decree 449, sa lisensyang binigay nyo sa Pitmasters po kayo, na magkaroon ng live cockfight sa sabungan o live cockfight na lang sa studio? Po yung tanong ko mamaya.
Your Honor, napaliwanag ko na po yan. Oh.
Sa PAGCOR ko po itatanong yan. Iliwanag ko lang ito kasi kung live cockfight, eh wala akong nakikita mga nanonood dito na naghihiyawan, nagsisigawan.
Your Honor, ako naman mag-explain ko na po yan eh.
O, sige po, sige po.
Ang PAGCOR po kasi, wala po kami sabungan. Puro farm lang yan eh. Yung Lipa, farm lang yan. Ito, farm lang yan. Iyang Manila Arena, ano yan eh, studio lang talaga. Ano siya, nakadesign siya, parang, ano tawag doon? Yung parang, yung mga concert, yung mga ganyan, hindi yan sabungan eh. Concert talaga, Coliseum yan na, yun, gumawa kami ng isang studio lang talaga doon. Pag sinabi sabungan, may bayad. Ang nakakapasok niya, yun lang, yun ang bibitaw lang talaga sa kay Ma'am Yari. Wala talaga yan. Tsaka ang PAGCOR po, parang na pinaliwanag ko po sa inyo, maski simula umpisa, hindi nila sakop ang ano, ang arena, ang studio. Ang studio kasi nagbibigay ng permit po dyan, mayor lang. Ang kinokontrol ng PAGCOR is yung system lang ng betting. Yun lang. Walang connection ng PAGCOR sa arena. Never sila makialam dyan.
Talo sa inyo, Mr. Ang, kasi kaya ko nabanggit yan. Mamaya, ready rin ang GAB, Games and Amusement Board.
Ha?
Pag local, sabungan, ang nagbibigay ng authority ay local government unit. So ngayon, nakipag-tie up kayo sa PAGCOR, binigyan kayo ng lisensya para mai-beam sa ating mga gadgets. Pero si Games and Amusement Board, sa ngayon sa batas, meron din sila yung mga international cockfights, yung mga slasher, di ba? Wala pong pakialam dyan ng PAGCOR. Wala rin pakialam, magbibigay lang ng counting permit. Halimbawa, sa Araneta Coliseum, may mga international derby. Nagbibigay din ng permit ang halimbawa Quezon City Government. Pero ang nagsusupervise na ngayon ay Games and Amusement Board. Live po yan. Hindi po pwede sa studio yan. Hindi ko naman tatanungin kung gusto niyo rin isali sa isabong.
Hindi, explain ko lang po sa inyo.
O, magkaiba yon, magkaiba yon. Ay, ayoko makipagtalo doon. Mamaya tatanungin ko si pagre-recite natin mamaya ang Games and Amusement Board dito sa alam nila.
Hindi, explain. Ano, sinabi nyo? I-explain ko na nga po. Ang game and amusement po, ang nagbibigay po na, Ang power po ng games, ang GAB, nagbibigay, hindi siya nagbibigay ng permit not unless na international derby. Local derby, local government lang po, Your Honor.
Yes. Ito, kaya napunta ako doon, Mr. Ang, kasi kanina nagpakuha ako ng dyaryo. Ito, Philippine Star ngayon. Eh, nagulat ako dito sa likod, oh. 2022 World Slasher Cup, Araneta Coliseum. Ito, sa March 21. Kailan ba March? Ngayon nata, March 21.
Sa Araneta Coliseum po yan.
GAB ito, GAB.
Pag Araneta Coliseum po yan, kasi ngayon lang pumasok yung itong telepono to.
Ito nga, ibig sabihin, hindi, ayoko makipagtalo sa'yo. Ibig sabihin, ibang poder ito, hindi ito local government. GAB ito, mamaya tatanungin ko si Gab, hindi ito para sa'yo. Gusto ko lang i-clarify itong background nito nakita ko. Yun lang po.
Pwede, pwede.
Nasagot niyo naman. Thank you, sir. Nasagot.
Marami sir.
Thank you, Senator Tolentino.
Yung balik po tayo kay DonDon. Ito na, papunta tayo.
Patuloy mo pa? Sige, sige. Go ahead.
Noong 14, inano siya ng murder. Tingnan niyo to kung anong ginagawa kay DonDon. Na-dismiss to dahil talaga naman wala siya ron eh. Yan yung number 14. Ito, tingnan niyo yung kasunod. Ito, 2019. 2020 na naman, tingnan niyo next picture. May bank robbery sa Metrobank. Metrobank Manila. Nakita niyo yung picture ni DonDon, no? Kinuha sa Facebook niya na may hawak siyang baril. Ginawa siyang leader ng gang. Number 15 niya, tingnan niyo. Okay. Nung nakita namin sa TV, nakita si Diario, nagsumbong sa akin si DonDon. Sabi sa akin, amo, ano nangyari? Ba't nasama ako dyan? Ang ginawa namin, sabi ko, nasaan ka nung araw na yun? Napakaswerte naman po. Sige na naandun siya sa, ang ginawa ko, chinek ko muna, naandun siya, nagkataon naman na naandun siya sa Siniloan, nagpapakain ng mga maraming tao. Doon sa mismong Jollibee. Ngayon, pumunta ko kay, tinawag ko kay pare RJ Mia, kung pwedeng i-connect kami. Kasi wanted na siya, nandyan ang picture eh. Kung pwede kami dalhin kay, ano, kay General Eleazar.
Ganito, para mabilis tayo ha, kasi mahaba, malaki masyadong oras na kinuha mo.
Your Honor, gusto niyo po ba?
Ganito lang, gusto ko lang malaman sa'yo, yung kay DonDon, you are trying to portray DonDon na parang nagiging biktima ng conspiracy, di ba?
Hindi, kasama po to.
Yun ang gusto mo?
Andito po.
Ha?
Andito, malapit na to. Kasi meron kasing pulis na nag-offer sa amin na nadukutin to. Sasabihin ko sa inyo kung sino.
Sige, tuloy mo nga, pakibilis-bilis lang.
Hindi, pero kailangan, Your Honor, kailangan maintindihan natin ito konting-konti para malinaw.
Sige.
Para natin